Good morning, good morning, good morning guys. Magdidilig muna tayo ng halaman. Yan. Ito snake plant yata. Ito snake plant. Ito yung rubber tree. Yan, snake plant dito ulit. Lipat tayo. Meron ditong welcome plant. Ayan, ano to? Hindi ko alam ang pangalan nito. Kaya medyo na-dry na sila, no? May mga cactus din dito, pero konting dilig lang siya. Yan. Medyo na-dry sila, no? Hindi sila nadiligan kahapon. Bawi sila ngayon, bawi. Ito maganda itong halaman na to. Ayan. Parang mga fingers, no? Ito rin, maganda rin itong halaman na to. Hindi ko lang alam yung pangalan nito. Mag-comment lang po yung mga nakakaalam ng mga halaman na to. Ah. Ayan. Ito naman, swerte rin daw itong halaman na to eh. Ayan. So, lipat tayo dito. Hindi ko alam yung mga pangalan nito, mga plantitos. Yan, ito yung malaking halaman, badyang. Tawag nito sa probinsya, badyang. Yan, meron ditong yellow gumamela. Ang tawag dito, lady finger ba to? Yung puti yung kanyang bulaklak. May orchids. Ito yung white naman na gumamela. White gumamela. So ayan. Masaya na uli yung mga halaman, nadiligan na naman sila. Bihira kasi umulan ngayon eh. Kaya kailangan diligan palagi yung mga halaman. Okay.